From this to this. Naisipan nga namin na i-makeover na rin itong aming hagdanan. Ganito na kasi ang itsura niya at hindi na nga rin siya magandang tignan.
Gan.
Kitchen rug nga pala itong mga nilagay namin dito na na-order nga rin namin online kaso medyo luma na nga. At sa katagalan nga ay ganito na nga yung naging itsura nila.
A.
Kaya naman napagdesisyonan nga namin na palitan na sila at bumili na nga ng bago. Vinyl na nga pala itong mga ipapalit namin dito kaya naman heto nag-order ako sa online.
Vigo.
Ang ganda nga nito mga mare at feeling ko babagay talaga dito sa aming hagdanan.
Ang
Ganitong kulay na nga pala ang in-order ko, itong parang kulay kahoy. So heto nga mga mare, ipapakita ko nga sa inyo ang itsura ng aming hagdanan bago nga namin ito i-makeover.
Hoy.
Pinag-aalis na nga ng aking asawa itong mga kitchen rug na nilagay namin dati dito at tignan nyo naman sobrang luma na talaga. At ang isa nga rin sa dahilan kung bakit gusto nga namin silang palitan ay dahil mahirap nga itong linisin at kailangan mo pa talagang gumamit dito ng vacuum. Gawa nga sa bakal itong aming hagdanan tapos nilagyan lang ng plywood na cover ng aking asawa para hindi nga lumusot ang aming mga paa.
La.
Lalong-lalo na meron nga kaming kasamang batang maliit. So heto nga mga mare, pagkatapos nga maialis ng aking asawa yung mga kitchen rug ay nagumpisa na nga rin siyang magdikit nitong mga vinyl. Medyo mahaba nga yung sukat ng mga vinyl dito sa sukat ng aming hagdanan kaya naman kailangan namin itong ikat.
Medyo
Bago nga niya pinaglalagay ang mga ito ay pinagkakat na nga muna niya para nga mas mapabilis ang kanyang pagdidikit.
Kit.
Ayan nga at mabilis nga naman niyang natapos itong mga nasa itaas. At dito naman sa ibaba ay semento na nga pala ang kanyang pinagdidikitan. Kinailangan nga din niyang ikat itong mga vinyl dahil ganito nga yung style ng aming hagdanan. Ayan nga at kuwang-kuwa nga niya yung sukat pati nga itong sa kasulok-sulukan.
Ayan.
Gumamit nga din pala kami nitong vinyl tile glue dahil dito nga sa bandang ibaba ay semento nga ang kanyang pagdidikitan dito sa mga vinyl. Gamit kami ng ganito para nga mas matibay ang pagkakadikit nila.
Nil. La.
Madikit naman itong pinaka-adhesive ng mga vinyl kaso gusto nga namin na mas matibay at mas tumagal nga yung pagkakalagay dito. Hindi nga pala ito yung unang beses na bumili kami ng vinyl dahil dun sa kwarto namin ay ganito nga rin pala yung nilagay namin.
To.
Ganda nga nito dahil scratch resistant sila tapos hindi rin sila mahirap linisin kapag ka merong dumi.
Men.
Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na mag-order nga ulit ng ganito.
Kaya.
So anyway mga mare, natapos na nga ng aking asawa ang paglalagay dito sa mga vinyl.
So.
Kaya naman maglalagay na nga kami nitong mga stair rubber na anti-slip para iwas dulas.
Kaya.
Brown beige nga pala itong napili ko para mas malapit nga ang kulay dun sa mga vinyl. Ayan at pinagkakat na nga ng aking asawa ang mga ito bago nga niya ilagay para mas mabilis nga ang kanyang pagkakabit dito.
Kaya.
Ginamit naman namin pandikit dito ay etong No More Nails.
Bis.
Binili na lang namin yan sa hardware dahil hindi na nga ako nakapag-order sa online. Ang ganda nga nito mga mare at sobrang dikit talaga.
Ang. Ga.
Parehas lang naman yung quality nung nabibili sa online at etong nabili nga namin sa hardware. At lahat nga ng mga pa-D I Y namin dito sa bahay ay ganitong pandikit talaga yung ginagamit namin.
Er.
Ayan nga at saglit nga lang naidikit na nga ng aking asawa itong mga rubber stair.
Nil.
Nilagyan talaga namin ng ganito para iwas dulas nga kapag bababa or papanik nga kami sa hagdanan, lalong-lalo na nga itong si Sam. Medyo malikot pa kasi si Sam at madalas nga kapag pumapanik nga siya ng hagdanan ay patakbo, kaya naman natatakot ako na baka madulas nga siya. Kaya naman kung meron din kayong mga hagdanan ay perfect na perfect ito mga rubber stair na to, lalo na kung meron kayong anak na maliliko. So heto na nga mga mare, pagkatapos niyang mailagay ng aking asawa yung mga vinyl at eto mga rubber stair ay ganito na nga yung naging itsura ng aming hagdanan. Kaso itong bakal na hawakan ay medyo nagbakbak na nga ang kanyang pintura. At mukhang kailangan na nga rin itong maripaint, kaya naman pinalitan na namin ng ganitong kulay.
Lay.
Ganitong kulay nga ang pinili ko para matchy-matchy talaga ang kulay ng aming hagdanan. Hindi pa nga dyan natatapos ang aming pag-makeover dahil maglalagay pa nga kami nitong wallpaper. Ito nga yung first time namin na magdikit ng wallpaper dito sa bahay. At matagal talaga namin pinag-isipan kung tama ba na maglalagay kami ng ganito.
Ay. To.
Kaya naman nung napagdesisyonan na nga namin na maglagay ng ganito ay pinush na namin kaagad. Kung hindi naman okay ang kalalabasan ay pwedeng pwede naman namin itong alisin.
Din.
Ganitong design nga pala ng wallpaper ang napili ko, itong parang fluted panel. Mas okay sana kung totoong fluted panel ang ilalagay dito, eh kaso medyo pricey nga sila.
Mel.
Kaya naman dito muna tayo sa medyo budget friendly pero maganda naman ang quality.
T.
Habang dinidikit nga ng aking asawa itong mga wallpaper ay unti-unti ko nang nakikita na maganda naman ang kanyang kinalalabasan. Hindi nga rin halata na wallpaper ito at kung titignan mo nga ay parang mga totoong fluted panel. Kaya naman ang masasabi ko, hindi ko talaga pagsisisihan na nagpalagay ako ng ganitong wallpaper dito sa bahay.
Ay.
Etong bagong D I Y namin dito sa bahay, na-imagine ko lang tapos sinabi ko nga sa asawa ko na parang gusto ko ng ganito. Tignan nyo naman kasi itong dati naming hagdanan, kaya naman nag-imagine ako kung ano nga bang design na maganda dito. At grabe mga mare, higit pa nga sa imagination ko ang naging result.
At.
Yung dating madilim at napakalungkot naming hagdanan, ngayon napakasaya at napakaaliwalas na nga tignan.
Ta.